Yan. Good morning, kalaut. Video may hangin. At video. malabo pa. Yan, paliwanag natin, guys. Good morning, good morning sa inyo. May apat na piraso din tayong kasibang dito, guys, oh. Hoy, batalay. Good size. Yan ang ating paliwanag. Sunod-sunod kalaot. Pakita mo. Abrador. Oh, hey. Ayan o. Ayan ang paliwanag natin. Ay, salamat. Video mahangin. Ay, <clears throat> ngayon lang na naman tayong nakahuli ng batalay kalaot. Dah dahil, dahil <clears throat> bato tayo. <clears throat> Ayan, sunod o. Oh. Oh. Hey. Thank you, Sumagang Briseng. Salamat. Good morning, Kalaot.